Laing mga outstanding employee na pud ang giila sa ika-13 nga Gawad Kaligtasan at Kalusugan sa Department of Labor kauban ang Occupational Safety and Health Center sa Region 12, Oktubre 9. Sumala kang Office in Charge Chief Ray Soriano nga ang mga regional awardee mao kini ang mga empleyado nga dili lang basta nagsunod sa OSHC criteria.
In-screen po ng DOLE yung mga best bet ng region. Ito yung talagang lampas na sila sa minimum compliance. Kumbaga, ito yung nag excel na sila, yung mga programa nila stand alone. Over and above na to sa pine-prescribe ng gobyerno.
Pila pa sa gigawaran dinhi ang third time regional awardee na nga Energy Development Corporation, asa kanhi na sab matud pa nga national awardee si Guniro Miyoki.
We comply all the regulations and not only compliance, no? We do our work safely beyond compliance.
Ang gikaingong korporasyon gideklarang regional awardee.
We comply all the regulations and not only compliance, no? We do our work safely beyond compliance.
Tumong sa maong aktibidad nga mauhag ang uban pang kumpanya nga dunay mga safety and health programs ug standard alang sa kaayuhan sa mga empleyado.
On the other hand, ito ding pag gumawa ka ng safety and health program at nagiging aware at saka conscious yung mga manggagawa natin, ang ganda din ng tulong nito sa company. Unang-una, comfortable ka, convenient ka, secured ka sa paggawa, therefore you can be more productive. Kaya sa akin, adopt safety and health program, then your company will grow.
Luyo sa gikaingong regional awardee, duna sab ubang pribadong kumpanya ang nakadawat og special awards. InTheHeartOfChangingLives, kini si Liza Labajo. Brigada News.